What's up mga tropa, mga paps, oh. Dito tayo ngayon sa brooder natin. So ayan, mapapansin nyo is uh, medyo siksika na. Tapos ayan, hinihingal na yung iba. So maglilipat na tayo dito sa kubo. Ayan, uh, naka-prepare na din naman yung kubo natin. So pero hindi pa yung buong space ng kubo yung lalagyan natin. Kalahati lang muna ulit. Uh, may sukat yun na five feet by ten feet. So mas malaki dito kasi ito three feet by ten feet. So ayan, magaganda naman yung laki, oh. You know? So ano to? So ngayong umaga eleven days. So yung iba medyo ano na, uh, four hundred grams. So magaganda. So yung lalaki ay iiwalay na talaga natin. O iiuna na natin ilipat dito. So iiwan lang natin yung medyo hindi pa masyadong mabigat. Ayan oh, siksika na. Ayan, nagpe-prepare na nga tayo dito. Ayan, yung ah uh, bahugan natin. So, yung bahugan natin para sa grower. So itong kubo kasi natin ay ginawa na natin grower. So pang pang malaki na talaga. So after ng brooding dito na. Ah, ayan. Ganyan na yung bahugan nila. Mas maganda yan mga paps kasi hindi masyadong makalat yan. Hindi makalat yung ganyang bahugan. So hindi katulad ng gantong linear feeder. So after kasi ng brooding, yung mga manok, yung manok na yan, lalaki na. Ah, makalat na kumain yan. Kaya ganun ang mas maganda. Yan, mga hinihingil na. So alas diyes ng umaga, lilipat na natin yung iba. Pero ay hindi tayo basta-basta maglilipat. Titimbangin natin yung mga ililipat natin para sigurado tayo yung talagang mga nauna na yung laki yung ililipat natin. Kahit siguro kalahati. Kalahati lang. Yan, makikita mo paps, oh. Hinihingal na. Saka makikita mo talaga yung kulungan na. Kulungan nila, oh. Yan, hinihingal na. So, halos wala nang space. So pag inaabot pa natin bukas to, baka magkaroon tayo ng mortality kasi sobrang init na. So yung ganitong edad mga paps, sa ganitong laki, yan oh, init ng katawan na yan. So kailangan nila ng malaking space. So ililipat lang natin dito. So ito na mga paps, nilipat na natin yung fifty pieces dito. So ganyan yung patukaan natin. So naalbor lang natin yan. <laughs> Hiram lang natin yan. Tatlo yan, pero dalawa lang muna ilalagay natin. Tapos mamaya mag-a-add ako ng drinker kasi kulang pa yung drinker dito. Tapos iniwan din natin yung uh, fifty doon, mahigit. So fifty-two pala yung naiwan. Ayan, medyo maluwag na. So iilan na lang yung hinihingal.
Malawak pa naman to. So pagka medyo okay na rin doon, tapos na ang brooding, lahat na yun lilipat dito hanggang sa lumaki, sa uh, mapuno to. So ngayon yan lang muna yung space nila. So lumuwag na ulit sila, kaya yan oh. So hindi na sila hinihingal. Happy na naman. So day fourteen naman, lahat na yun lipat na dito. So wala na akong iiwan doon. Tapos yung maliliit dito sa taas. Yan natin lalagay yung maliliit. So magaganda naman yung laki mga paps. Kung magtutuloy-tuloy ito, siguro day twenty-eight meron na tayong ha-harvest. Hindi naman natin mas-, kasi masyadong pinapalaki yung ating mga manok. So magka ano lang siya sa, tumama lang siya dun sa premium size na pagka yung meat na is, uh, one kilo, okay na yun. Pero kung siyempre kung papalarin tayo, katulad ng nakaraan, nakapagpadalawang kilo tayo ng ilang piraso. Sana ngayon mas marami. So yun lang muna yung update natin mga paps. Kuha pa ako ng maraming drinker doon sa bahay. Bye!